Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay tutuklasin po natin kung ano-ano ang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa pangkalusugan at kung ano-ano ang mga tungkulin nito upang matulungan ang ating mga mamamayan. Halina't simulan na po natin.
Ano nga ba ang mga tungkulin ng serbisyong pangkalusugan?
At narito naman po ang ilan sa mga serbisyong pangkalusugan ng gobyerno. Una, PhilHealth, at ang last ay ang Kagawaran sa Pangkalusugan.
Mga tungkulin ng serbisyong pangkalusugan. Number 1, pagbibigay proteksyon sa kalusugan. Number 2, pagbibigay serbisyong medikal. Number 3, pamamahagi ng benepisyo. Number 4, pagsusulong ng universal health. At ang panglima ay ang pagsasagawa ng health information. At narito naman po ang iba pang mga serbisyong pangkalusugan. Una, health insurance. Number 2, well child exams. Number 3, mga libreng pagpapabakuna. Number 4, mga plano sa pag-aalaga. Number 5, mga pagsusuri sa mga paningin at pandinig. At ang last ay dental care. Ano ang health insurance? Ang health insurance ay nagbibigay ng mga libreng benepisyo. Ano ang well child exams? Sila ang nagsusuri kung nasa maayos na kalagayan ang mga bata. Ano ang libreng pagpapabakuna? Ito ay ang naghahandog ng mga libreng bakuna para maiwasan ang pagkakasakit. Ano nga ba ang pagpaplano ukol sa pag-aalaga? Ito ay ang mga taong nagpaplano ukol sa simpleng pag-aalaga sa kalusugan ng mga mamamayan. Ano nga ba ang dental care? Ito ay ang paghahandog ng mga gawaing pangkalusugan para sa kaligtasan ng mga tao.
Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Hanggang sa muli, paalam, and don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!